Up everyone, naa ta karon diri sa ika twenty-two namo nga duty diri sa Bunawan National High School as intern. Let update lang, na event diri karon sa school ay teacher retire, so ayun, farewell party, nag-waiting mi para sa restoration sa event after. Time is three thirty-six. Wala na yung mga student diri karon kay mga teacher tanan na diri sa school is nag-attend sila and normally is half day gyud ang Biyernes. So mga interns and teachers sa gyud ang nabilin diri ah. Wait mi kung sa mahuman ang event. So yan, yun ang life updates and some advice. Uh, mas maayo kung pag paghuman sa activity is dapat inyo checkan dayon kay para dili mo matabon-tabunan sa mga checkonon nga kadaghan kayo. Actually as math, so normally good na mas maayo nga kami ang mag-check ang ilang activity and summative. Kay lisod checkan ang sa math kay katag jud na. Okay, mga solving solving and tanaw-tanaw na kung tama ba. And ayan, yun lang. And so far is man ako check. Sa diri pa lang na part, so na ako'y tulo ka summative uh, activity, din na po summative, na-record na po na ako siya. And ang uban na ako'y duha ka parts na akong dalon, gamay-gamay na lang. So duha na lang akong checkan na lang. So ayun, so paghapon ako tong uh, questions ato, then try na ako check din na kung tama ba ilahang solution. Yun lang. Babush and Agusan Vlogging time again. Kung gusto ka mga tip para sa internship, nasa right video. Okay? And bye-bye!